Amen? Pag na, mag-present yung bata, mag, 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 ano ba, hindi sayang yung kanilang paghandog, pagdalo, mga kapatid. Mayroon silang participation. Sa bawat kongregasyon ng Israel, mayroon ba silang participation? Wala. Mayroon. Hindi sayang. Bawat bata, bawat, bawat miyembro ng pamilya, mayroon silang participation. Hayaan mo ba? Halimbawa sa iyong pamilya, ikaw lang yung kumakain, itong anak hindi. Ha? Pumapayag pa kayo na hindi ko pakainin yung anak at kayo lang yung kakain? Hindi kayo, hindi kayo pumapayag na hindi sila kasama. How about yung sa spiritual? Pumapayag lang kayo na hindi isama sila, kayo kumakain. Makasarili ang tawag ko dyan. Wala kayong pakialam doon sa ah, sa anak, sa anak natin. Amen? Praise God. So, dito sa kalagayan nito, mga kapatid, kung talagang sinusunod ito, ano yung aplikasyon natin ito sa spiritual natin, mga kapatid? Ha? Yung tinatawag na Feast of the, ito yung panglima, the Feast of the Trumpet. Ang panglima ay Feast of the Trumpet, na kung saan, Balaminan, hindi ko ata matapos ito. Feast of the,
Mag, ano ka pa, extra five minutes or extra twenty minutes, extra ten.
ano ang nire-represent ng Feast of the Trumpet? Nangyari na ba ito? Yung Feast six at saka yung seven, hindi pa yan, hindi pa yan natutupad. It is the future event na magaganap. Right? The Feast of the Trumpet speak of the rapture.
Tapusin mo.
Amen? When the trumpet blows sa panahon nila, it is the calling of uh, preparation, it is the calling of war when the time of the bride will be put up.
Echo baba.
Amen?
Echo baba.
Hallelujah. Sabi dito sa ano, the feast is celebrated by Israel today. Sa yung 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 sineselebrate nila yung tinatawag na Feast of the Trumpet, yung tawag nila dito ay Rosh Hashanah. No? Tama ba, Barbantis?
Ah, tapusin mo yan ah, hanggang seven. Ma Hashanah.
Rosh ah, ha?
Hashanah.
Rosh Hashanah in present day. Ngayon, ito yung ito yung sineselebrate nila ah sa magitan ng itong yung Feast of the the Trumpet.
Kaya maganda, maganda sa YouTube. Mababa echo.
So, ang trumpet ay dalawang ah dalawang set, no? Revelation chapter eight verse six. Pwede mo natin ano? Revelation chapter eight verse six. When the seventh angel prepared the sounding of the trumpet and declared And the seven angels which were the seven trumpets themselves to sound, ready to sound. Ang presentation dito, na, na naintindihan ko sa time, ay mayroong uh, parallelism. No? Yung First Corinthians chapter uh, fifteen, when the last trump of God shall sound. Amen. When the last trump of God shall sound. And then sa First Thessalonians chapter four, verse sixteen and seventeen. Hallelujah. Isipin ko lang yan. Sabi nga sa First Thessalonians chapter uh, four, verse sixteen, uh, sabi nga, for the Lord himself shall descend from heaven from a shout, with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. When the trumpet of God blow, ano mangyayari? And the dead in Christ shall rise first. Trumpets speak of the resurrection, the rapture. And then we which are alive and remain shall be caught up together in heaven before the judgment of God comes. Right? Kaya hindi pa ito naman ang mangyayari sa panahon natin ngayon, kundi ito ay future event na magaganap sa buhay at yun ang inaasahan natin, mga kapatid. The, uh, the two things of uh, the trumpet, Revelation chapter uh, eight verse six, plagues turned loose in the Jew during the tribulation period, but the great trumpet for the bride.
Sayang
Amen. The resurrection of the bride. Hallelujah. So, tawag nito, ito yung ito yung dulo ng Laodicea, at ito yung panahon ng tinatawag na yung uh, two prophet, two prophet at saka yung one hundred forty-four thousand. At ang dulo nito, mga kapatid, ang dulo ng Laodicea ay mayroong trumpet. At ito ay calling of the people to the feast. Amen. Kasi bakit? Ang bride ay dadako sila doon sa pista in the marriage supper of the Lamb. Amen. Kasama ba tayo roon? Kasama ba tayo na imbitahan doon sa marriage supper of the Lamb? Hallelujah! Sana, hallelujah, magbigay ang Diyos ng intercession sa bawat isa sa atin na we are the one na kasama tayo doon sa marriage supper of the Lamb.
Amen? Wag, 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 wag na nang hintayin dito sapagkat pag nag-blow yung trumpet, hallelujah, pag nag-react na yung China at yung Amerika at nag-struggle sila, ano mangyayari sa atin? Saan kayo pupunta? Makakalibre ba kayo doon sa ano? Mailigtas ba kayo doon sa mall? Ha? Makakaligtas ba kayo doon sa mga beaches? Mailigtas ba kayo doon? No, hindi kayo mailigtas doon sapagkat wawasakin niya ng missile. Ha? Saan ang kaligtasan natin? Maliban lang na ang katawan natin ay mabago yan, mga kapatid, hindi na maapektuhan yan ng element of this world. Amen? Hallelujah. Yun yung safety natin, mga kapatid. Kaya pataasin ninyo. Kaya itong uh, day of uh, twenty-five, yung feast natin, dapat bawat individual sa atin maghanda para sa Panginoon, para ang Panginoong Diyos ay maluwalhati. Amen? Feast of the Trumpet. And then, ano pa? Ano yung, yung ah, uh, pang lima, pang-anim, Feast of Atonement. Atonement. Ito ba ay naganap na sa atin para sa mga Gentile? Ha? Hindi pa lubos sapagkat magaganap lang yan pagka nag-glorified body na tayo, mga kapatid. Amen? Ito yung future. Yung atonement, ito ay, ano bang atonement? Yung reconciliation. Tama ba? Katubusan. Ang Hudyo ngayon ay hindi pa nakaranas ng katubusan sapagkat hindi nila nakapag, napagkilala, napag-alaman yung kalagayan ni Kristo. At sino ang magpapakilala dito sa Feast of the Atonement? Yung dalawang propeta gagamitin ng Panginoon para mangaral doon sa one hundred forty-four thousand, right? Amen? At makikilala nila na itong Kristo pala, which is the Messiah, yun pala magtutubos sa kanila. Nakita natin yun, mga kapatid. It is the Feast of the Atonement. Ito ay panahon ng kakilakilabot ng mga araw na ang dalawang propeta ay magaganap. At doon sa Revelation chapter uh, eleven, ano? Sa Revelation chapter eleven, magaganap yan na yung dalawang propeta ay mangangaral sa loob ng dalawang uh, tatlong taon kalahati. And then three and a half years ay yung one hundred forty-four thousand ay mangangaral din. Doon, doon lang sila nakapagpangaral na kailangan niyo yung matakot sa Panginoon. Amen? Nakilala nila ang Messiah. Doon lang sila nagkaroon ng katubusan. The reconciliation. Amen. So, uh, Feast of the Atonement, Atonement means the reconciliation of God with a sinner. Pwede rin apply ito sa ating mga kapatid. No? Reconciliation. Pero ito apply talaga sa sa audio. The first point to the day when the Jew, when the Jew would, would be reconciled with God happened after the rapture, during the tribulation period when the two prophets bring condemnation to Israel. No? After the rapture, ito yung rapture, no? And then the two prophets will come, the sins is ibig sabihin yung senaryo, no? And then, uh, during the tribulation period, doon sila magkakaroon ng atonement na kailangan nilang tanggapin, kaya nasilyuhan yung one hundred forty-four thousand. And they sang a new song. Bakit new song? Mga kapatid, bakit new song? Naiintindihan nila yung ipinako nila, yung tinanggihan nila, yun pala yung Messiah. New song is the revelation that we receive from the anointing of the two prophets. Amen? Amen. The Feast of the Tabernacle represents also millennium. Amen? Makikita natin yung Feast of the, the Tabernacle. Ito, dito. Dapat millennium na tayo dito. Pag nag-feast na tayo, <laughs> sabi ng mga Dimitri, millennium na, hindi ka matatagutan mo. Amen? Ang, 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 ang expression ko doon sa millennium, mag-i-enjoy ka na sa revelation. Wala ka nang enjoy doon sa sanlibutan. Wala ka nang inalala doon sa world. Kung ang inalala mo yung, yung empowerment of the Holy Ghost, yung revelation ng Diyos. Amen, yung pahayag, yun yung hinahanap natin. Amen. Kahit sa bahay, ang hinahanap, T V. Ini-enjoy natin kung ano-ano. No? Yung mga ibong Adarna. Oo, kaya pagdating dito, ibon Adarna din. Wow, tulog. Ha? Daming Adarna. Oo. Diba? Gamitin niyo eh. Ako, bumili ako ng T V sa bahay. Pero nagamit ko, ang laki ng pakinabang sa amin. Mayroong history. Mayroong pakinabang doon sa academic ng bata. Huwag niyo gamitin doon sa kung saan saan. Amen? Nagsasayang na lang kayo ng kuryente. Wala pa kayong pambayad. Mangungutang pa kayo. Amen? Sasayang kayo ng kuryente, hindi walang pakinabang. Gamitin niyo na sa pakinabang. Feast of the Tabernacle. Ayan. Ang Feast of Tabernacle speak of millennium. Alam niyo ba? May nakita ko dito. Ang millennium ay may mga hidden pa rin yung mga hard-headed. No? People na hindi nakatanggap ng pahayag ng Panginoon. Kagaya din sa panahon ni Noah.
Bagamat sila ay nakatakas na sa daong at walong, walong tao lang, mayroon pa yung na magre-repopulate sa earth. At yung ginamit dito, yung, yung anak ni Noah, which is Ham, na kung saan yung, yung, yung part of the serpent seed ay nag, nag-exist. Ganon din sa kalagayan ng millennium. No? Yung, yung, yung mga rebellious, hindi nagmula doon sa mga mga bride, kundi yung mga mortal body na nag-repopulate doon, yun pa yung magre-rebuild doon. No? Kagaya sa panahon ni Noah sa si Ham. Hindi naman ang nag-rebuild yung ano ni Noah, pero yung, yung generation ni Ham, no? Yun ang nag-exist hanggang sa panahon natin ngayon. Kaya bawat individual sa atin mayroong in, uh, tinatawag na rebellious spirit. Except you are be born again with water and the Spirit. Amen? Hallelujah. Kailangan, uh, nung nakaraan, preaching dito ni Balito, na kailangan mayroong born na, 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 na pinanganak ka muli sa tubig at saka sa Espiritu. Kailangan dalawa sabay ito, mga kapatid. It's either sa kanila, o ano yan, talagang required yan, na kung ikaw ay nabautismuhan sa tubig, mababautismuhan ka rin ng Espiritu Santo, sapagkat yan ang pangako ni Kristo. Amen? Praise God. The Feast of the Tabernacle. So, ito lang, uh, huli na, uh, yung, yung pangwalo dyan kasi, dito sa uh, kalagayan, sa Levitico, it is the, the uh, Holy Convocation, yung tinatawag na solemnity, the eighth day, no? Yung eighth day ay represent ng eternal age. Amen? Yung eighth day ay represent ng eternal age na kung saan yun ang pinaka-final event nung nakaraan una. Parang yung ikawalo ay babalik ka lang sa original creation of God. Amen? Nandiyan pa kayo mga kapatid? Ibabalik tayo doon sa original creation. Hindi araw-araw, uh, tuwing Sabado ka lang mag-Sabat. Kundi ilalagay ka doon sa original na kalagayan mo, kapatid, na ini-enjoy mo yung salita ng Panginoon, yung glory of God. Kaya nga, yung Revelation chapter twenty-one, verse one, no? Kaya tinawag niya dito na the whole city. I saw a new heaven and a new earth, and this is the beginning of the creation. Now, ibabalik ka doon, mga kapatid. The new, the saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. When I, John, saw the holy city, the holy city which is the holy God, which is the bride, New Jerusalem coming down. May Jerusalem ba nabababa? Ha? Oo, yung, ano, yung geographical spot, nabababa, ang kagaya sinasabi ng Jehovah's Witness, na baba yung Jerusalem. That I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride, adorned for her husband. And I heard a great voice of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall Uh, be with them and be their God. And God shall wipe away their tears from their eyes. And there shall be no more death, nor sorrow, nor crying, nor shall be there any pain, for former things are passed away. It is the eternal age, mga kapatid. Amen. Hallelujah. Hindi pa kayo, hindi pa kayo nag-asam doon sa kalagayan ngayon? Wala na pagtangis. Kaya natin na yung mga nagliligawan, nag-iiyak-iyakan pa. Amen. Umiyak ba kayo doon sa mga hindi, pag sila, hindi kayo sinagot doon sa mga text? Umiyak ba kayo? No? Doon wala nang iyakan daw eh. Hello, nandiyan ba kayo mga kapatid? Praise God. Dahil nasa presensya kayo ng Panginoon. Amen? Hallelujah. Palakpakan natin ang Diyos ng buhay. At tayo po. Hallelujah. At tayong lahat ay magsitayo. Salamat sa kabutihan ng Panginoon. Awit tayo sa Panginoon.
Ikaw na kumuha.
Hallelujah. Napakasarap na madama, madama natin mga kapatid yung yung kalagayan doon sa uh, Millennium. one nine eight ata yun. Praise God. What a day. Um, one nine eight.
May ko yun.
Praise God.
May ko.
Awitin natin yung higher ground. O kung may sungko kayo dyan.
Kaya hindi ko alam.
Uh,
Baka talaga.
amen.
Hello.
So, itong awit na to, napakaganda nito kung ating uh, bulay-bulayan. At alamin natin mga kapatid kung saan tayo naroon. Saan tayo nakatayo. Amen? Praise God. Mayroon, mayroon nata dyan. I'm placing all the of my no higher mountain.
Every day, I want my God, Lord, my way on higher ground. I thank you all the way. That's right, hallelujah. Your heart and day, and every day, I want my God, Lord, my faith on higher ground. Lord, let me on, my let me stand. My choice is made. So come and get worthy is the Lamb. My friend, my is That's right. Hallelujah. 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 Gusto ko masakihan ko kamay sa Panginoon. To sing and the I'm going high. I pray, amen, hallelujah. Lord, Hallelujah! Dakilang Diyos, salamat po, Panginoon, sa iyong pribilehiyo na ipasilip sa amin ang aming kalagayan, dakilang Diyos. Gusto namin makarating doon sa higher place, O God. When eternity was come, Lord, dalhin mo kami sa kasagsagan, dakilang Diyos. Hallelujah, dalangin namin, Panginoon. Hallelujah, hayaan mo ang salita, dakilang Diyos, na siyang magbunga sa bawat puso na narito ngayon, dakilang Diyos. Pagpalain mo sila lahat, Panginoon. Bigyan mo sila ng desire to know your revelation, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po sa iyong presensya na binahagi mo sa bawat isa sa amin. Dakilang Diyos, hayaan mo na magtuloy-tuloy. Hallelujah. Ang iyong presensya sa bawat isa sa amin. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, we declare liberty in every one of us, Lord. Hallelujah. Kung paano ang aming Panginoong Kristo nagtagumpay, hallelujah, kami rin ay higit kami na mananagumpay, dakilang Diyos, upang makarating kami doon sa higher place, which is the higher ground, with the Lord, hallelujah, na iyong itinilagay sa amin sa lupa ng iyong Panginoon. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Amen. Lord, help me out and let me stand. Face on face, face to Hallelujah. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Kapatid.